Hello! May itim siya. <laughs> Isa lang. 2, 4, 6, 8. 8 na lumabas. So guys, abangan natin hanggang bukas kasi 13. 13 yung itlog niya. Hello! So guys, dito na natin ilalagay yung mga bagong sisiw. Ayan. Dati, itong mga to, yung nandito sa gitna. Pero ngayon, ilalagay natin yung bagong sisiw. Tara at kunin na natin. So guys, dito na. Ayan, ready na sila. Ready na sila para umalis. Ayan na yung nanay niya, umalis na. Ayan yung nanay niya. So yung nanay niya mabait pa rin. Ito. So ayan guys, ready na sila. Yung mga ibang sisiw, ayan, welcome. Sabi nila welcome. <laughs> Ayan. So ready na sila. So isa lang talaga yung hindi lumabas. So 12 sila lahat. 13 sana kung yung may isang itlog, kaso wala na eh. Kahapon pa kasi yan inaabangan. So wala talaga. So ayan guys, salin na natin. Kuha tayo ng lagayan ng mga sisiw. Wait lang. So guys, ayan, unahin na lang natin yung ano, yung mother hen. Unahin na natin siya, lagay sa kulungan. Ano kasi? Ayan siya.
Pagkuhan ko dito, wala pa ko uli.
So ayan guys, waiting sila. Ayan, ayan, mga gutom na siguro to. <laughs> Oops. So ayan guys. So ayan guys, may isang hindi nabuo. Ayan na sila. 2, 4, 6, 8, 10. Bakit 11 lang to? Bilangin ulit natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12! So 12 sila. Dalawa ulit yung kulay black.
Yung isa, mana sa nanay niya. Yung walang balahibo sa leeg. So guys, halos, halos lahat may mga balahibo. May mga balahibo sa leeg. So, ilan lang yung walang balahibo ito? Ito. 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 1, 2, 3. Saan na yun? Apat. Apat. Ay, lima. Ulit, ulit. Isa ito. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Limang walang balahibo sa leeg. Mana sa nanay niya. Ito mana sa tatay. So, lahat guys, lahat is 12 piraso. So, ito talaga yung hindi lucky, ano, wala talaga. So, yan guys, salin na natin sa kanyang mother at hinahanap na. Nagwa-wild na doon sa kulungan. <laughs> Ayan guys, yung nanay niya. Hello, babies! So, ayan, lagay na natin. Hello, mother. Huwag ka na lumabas. Ano na natin? Ayan na. Nag-say hello ang kanilang panganay, char. Ito yung mga nauna. Mga naunang baby. Tumae ka kaagad. Ilan na? One last. Si kulay black.
Kompleto na. So, bigyan na natin sila ng pagkain. Ang ganda nila panoorin. Guys, ang ganda nila panoorin. Ano? So, medyo marami. Sana mabuhay sila lahat, no? Kasi yung nauna nito, talagang buhay sila lahat. Yung nauna niyang sisiw, buhay, buhay lahat. Sila ulit yung next dito. So guys, pito yung may mga balahibo sa leeg and lima. Lima yung sumunod sa nanay niya na walang balahibo sa leeg. So, ito naman, anim sila. Ayan, malalaki na. Ito si Gold. Ayan sila. Anim sila. Si Gray nandun sa kusina banda. So guys, very protective pa talaga pag bagong ano, tingnan mo yung balahibo. <laughs> Puntahan natin si Gray. Tara, sarado na natin to.
Ito naman, anim din sa kanya pero namatayan siya ng isa. Ganito na din kalalaki tulad kay Gold. Ano? Tara! Ayan, puntahan na natin si Gray. Andun siya nanunuka. So guys, nandito si Gray. Kasama ang kanyang anim na mga sisiw. Ayan guys, ayan si Gray. Ayan siya. Si Gold. Halika dito, halika dito. Ayan. See, malalaki na. Ayan na sila guys. Ito na yung mga unang sisiw. Ayan na sila, malalaki na. Itong mga ganito, 10 sila lahat. <clears throat> 10 sila lahat nito. Ayan, guys. Ito yun. Flex na din ang aking mga tinanim. Ayan. Ito yung iba. Ito yun. Tumakbo. Ayan sila. Ayan.